Kakatapos lang nating uh, manood ng uh, rally ng isang uh, partido. At uh, ayun, nakinig tayo sa kanilang mga plataforma, sa kanilang mga advokasya, at sa kanilang mga gustong isulong kung sakaling manalo sila sa paparating na eleksyon. Ang ganda at ang sarap sa tengang pakinggan nung kanilang mga gustong mangyari kung sakaling palarin sila na manalo. Talaga namang doon sa mga binoboka nila habang nangangampanya sila ay talagang kung magagawa nila ay uh, taong bayan at uh, mga Pilipino talaga ang makikinabang doon sa mga proyekto o kaya naman batas na gusto nilang isulong. Kaso, ang problema lang, lahat ng kandidato, lahat ng uh, gustong maalal ngayong paparating na eleksyon ay uh, pare-pareho lang ang gusto nila. Pare-pareho sila ng gustong isulong na batas, pare-parehas sila ng advokasya, at uh, pare-parehas sila ng mga pinapangako. At habang nanonood tayo mga boss, uh, may isa ko na napansin na magkakapare-pareho sila ng opinyon sa isang usapin. At yun yung usapin sa agrikultura. May mga kanya-kanya silang gustong ipangako, uh, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na magsasaka, gusto nilang uh, mas mabigyan ng pansin at uh, sa pamamagitan ng kanilang mga naiisip na proyekto o batas o kahit anumang idea nila para mapabuti ang agrikultura ay uh, para mapababa din daw ang uh, presyo ng bilihin. Kaso ang problema kasi mga boss, itong uh, ganitong klaseng advokasya o ganitong klaseng plataforma, gasgas na gasgas na. Halos lahat yata ng mga politiko na nanunungkulan sa kasalukuyan at mga nagdaang politiko, pati yung mga nag-resign na sa politiko. Isa ang agrikultura sa gusto nilang uh, tutukan, sa gusto nilang bigyan ng pansin. Pero bakit hanggang ngayon, hanggang sa panahon na to, malaki pa rin ang problema natin sa agrikultura? Hindi, hindi pa rin nila alam kung paano pababain ang presyo ng bilihin. Hindi pa rin nila maibigay yung pinangako nilang uh, serbisyo sa taong bayan kapag uh, nailuklok na sila. Kaya mga boss, ayan, kung napanood nyo din yung ating mga kandidato sa kanilang pangangampanya at uh, narinig nyo din itong mga ganitong klaseng uh, advokasya o plataforma nila, uh, wag na wag kayong uh, basta maniniwala. Uh, suriin nyo kung talagang uh, may kakayanan ba yung tao na nagsasalita para gawin yung mga salitang binibitawan niya. Kasi ang totoo niyan mga boss, ah, ilang presidente na yung nakakalipas. Ilang mga politiko na ang nangako na bibigyan nila ng pansin ang ating agrikultura. Pero imbes na bumuti ang kalagayan, lalo pang lumalala. Lalo pang ah, tumataas yung presyo ng bilihin sa atin. Pansinin niyo mga boss, sa araw ng kampanya habang nagsasalita sila, alam na alam nila yung gagawin nila eh. Alam na alam nila kung paano nila papa, papataasin yung kita ng ating mga magsasaka. Alam na alam nila kung paano nila susolusyonan yung problema ng agrikultura. Ah, ang dami nilang alam gawin sa panahon ng kampanya. Ang pinagtataka lang natin kung bakit kapag nakaupo na sila, bakit hindi nila magawa yung kanilang mga idea nung nangangampanya sila, yung kanilang mga inilatag na dapat gawin para masolusyonan yung problema. Yung iba nga, ang sabi pa nila, madali lang daw ang uh, solusyon sa problema ng agrikultura. Ganito lang ang dapat gawin, uh, ganito ang dapat natin sundin, ganito yung mga dapat nating idagdag. Di ba? Kung papansinin mo, kung pag-aaralan mo, alam nila yung problema. Alam nila kung uh, paano bibigyan ng solusyon yung problema para mapabuti ang uh, ating agrikultura. Pero kapag nakaupo na sila, nandun na sila, at pinagkatiwalaan na sila ng tao, lalong-lalo na itong ating mga magsasaka dahil naniwala sila sa kanilang mga sinasabi at uh, napaniwala nila ang ating mga magsasaka sa mga solusyon na inilatag nila, ay bakit hindi nila nagagawa kapag nandun na sila sa posisyon? Bakit nananatili at mas nagiging worse pa ang ating agrikultura? At isa yan mga boss sa nakikita natin dahilan na kung bakit minsan nakakapili tayo ng mga maling kandidato. Dahil madali tayong maniwala sa matatamis na salita ng ating mga kandidato. At hindi rin natin masisisi yung ibang mga kababayan natin na umasa sa pinapangako ng isang kandidato. Kasi kapag solusyon sa problema ang inilatag ng isang kandidato at nakita ng mga ordinaryong Pilipino na alam na alam ng kandidato na to na gawin ang solusyon na nararapat para doon sa problema, madali niyang makukuha yung loob ng mga tao, lalong-lalo na itong ating mga magsasaka. Kung lalapatan mo ng solusyon ang bawat problema na nakikita mo para mapaunlad ang agrikultura, talagang madali mong makukuha itong ating mga kababayan na magsasaka. Pero bago kayo uh, lubusang maniwala sa matatamis na pangako ng ating mga kandidato, mga boss, meron muna akong gustong uh, iwanan na paalala sa inyo bago kayo pumili ng inyong mga kandidato.
Tandaan nyo ito mga boss at pag-isipan nyo na rin na mabuti bago kayo pumili ng inyong kandidato. Sa panahon ng kampanya, lahat ng mga kandidato na nangangako sa inyo, anumang problema ang ilatag mo, kayang-kaya niyang bigyan ng solusyon yan. Alam na alam niya kung ano yung gagawin niya. At ipapangako niya sa'yo na pag siya yung binoto mo, kayang-kaya niyang solusyonan kung ano man yung nakikitang problema ng mga Pilipino. Kaya naman mga boss, panahon na para itaas natin yung standard natin sa pagboto at pagpili ng kandidato. Itaas din natin yung kaalaman natin sa pagsuri sa bawat nangangako sa atin. Dahil hindi lahat na nagsasalita ng maganda sa harapan nyo ay kaya talagang gawin yan kapag nakaupo na sila. Kaya naman, bago natin ibigay yung ating mga boto sa kanila, siguraduhin muna natin na talagang gagawin nila yung kanilang mga pinapangako. At siguraduhin muna natin na totoo yung kanilang mga pinapangako sa atin. Huwag tayong basta maniniwala. Mga boss, panahon na para bumoto tayo ng tama. Panahon na para ang taong bayan naman ang magbigay ng tunay na pagbabago sa Pilipinas. Matagal-tagal na panahon na rin mga boss na pinaubaya natin sa mga taong paulit-ulit na nanunungkulan sa ating bansa at pinapaubaya natin sa kanila yung pag-asa natin na uunlad ang ating bayan. Pero lagi tayong bigo. Laging ang Pilipino ang natatalo. Kaya naman mga boss, sikapin natin na ngayong paparating na eleksyon, tayo naman, tayong mga Pilipino naman ang pumili ng mga totoong dapat na magsilbi sa ating bayan. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Mag-iingat kayo palagi.